Isang maliit na Shih Tzu laban sa isang dambuhalang ahas. Isang sanggol na walang kalaban-laban at isang pakikipaglaban na naganap sa gitna ng katahimikan ng hatinggabi. Ito ang kwento ni Coco, ang asong pilit na tinahol ang kamatayan para lang mailigtas ang sanggol na minahal niya. Sa video na ito, mararamdaman mo ang tapang, katapatan at sakripisyong hindi kayang tumbasan ng kahit anong salita. Handa ka na ba? Dahil sa loob ng susunod na mga minuto, maaaring mabago ang tingin mo sa mga hayop na kasama natin sa buhay. Ang kwento ay nagsimula sa isang tahimik na gabi sa isang simpleng tahanan. Tulog na ang lahat ng miyembro ng pamilya at tanging si Coco, ang maliit nilang Shih Tzu, ang gising at nagbabantay. Si Coco ay kilalang malambing, laging nakabuntot sa kanyang mga amo at para bang may sariling tungkulin bilang tagaprotekta ng bahay. Para sa kanya, ang pamilya ang kanyang mundo at gagawin niya ang lahat para sa kanila. Pero sa loob din ng bahay na iyon, may isa pang alaga na hindi pangkaraniwan, isang malaking boa constrictor na ilang taon na ring inaalagaan ng pamilya. Hindi naman ito kailanman naging agresibo, laging nakakulong sa matibay nitong terrarium at kailanman ay hindi naging banta sa kanila. O iyon ang kanilang akala, hanggang dumating ang gabing iyon. Mga alauna ng madaling araw, tahimik ang buong kabahayan. Ngunit sa dilim ng sala, dahan-dahang gumalaw ang bakal na latch ng kulungan ng ahas. Hindi alam ng pamilya, sa paglipas ng panahon, nakahanap ng maliit na siwang ang boa. At sa gabing iyon, sa wakas, nakawala ito. Dahan-dahan itong gumapang palabas. Kumikiskis ang makinis nitong balat sa sahig na kahoy, isang tunog na halos hindi maririnig. At unti-unti, gumapang ito papunta sa iisang direksyon, sa kwarto ng sanggol. Doon, sa loob ng crib, mahimbing na natutulog ang dalawang buwang gulang na bata, walang kamalay-malay sa panganib na papalapit. Si Coco, na laging nag-iikot sa hallway bilang kanyang nightly patrol, biglang napataas ang mga tenga. May naramdaman siyang kakaiba. Isang amoy na hindi pamilyar, isang senyales ng panganib. Mabilis siyang tumakbo papunta sa pinto ng kwarto ng sanggol. At doon niya nakita ang isang eksenang parang bangungot. Ang mahabang anino ng ahas, dahan-dahang gumagapang, palapit ng palapit sa crib. Nagising ang takot sa puso ni Coco. Napakaliit niya kumpara sa halimaw na nasa harap niya. Pero mas malakas pa rin ang pagmamahal niya para sa sanggol. Walang anumang pag-aalinlangan, tumahol siya ng ubod lakas. Sunod-sunod, desperado, halos pumuputok ang kanyang boses. Arf! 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 Pero hindi man lang natinag ang ahas. Patuloy lang ito sa paggapang papunta sa crib. Kaya si Coco, kahit maliit, ginawa ang isang bagay na hindi mo aakalain.
Inatake niya ang ahas. Buong tapang niyang hinila ang buntot nito. Kinagat ang katawan. Tumalon-talon siya sa harap ng halimaw, sinusubukang harangan ang daan nito. Nagulat ang ahas sa biglaang pag-atake ng maliit na aso. Tumigil ito sa paglapit sa crib at doon ibinaling nito ang galit kay Coco. Nagsimula itong gumanti. Pumulupot ito sa maliit na katawan ng aso at kinagat si Coco. Narinig sa C C T V ang sunod-sunod na iyak at tahol na puno ng sakit. Pero hindi tumakbo si Coco, hindi siya sumuko. Alam niyang bawat segundo ng laban na ito ay para sa kaligtasan ng sanggol. Sa kabilang kwarto, biglang nagising ang ina ng sanggol. Ramdam niya may mali. Tahimik ang bahay pero napansin niyang wala si Coco sa tabi niya. Isang bagay na hindi normal dahil laging doon natutulog ang aso. Pagtayo niya, napatingin siya sa direksyon ng sala. Doon, biglang nanlaki ang kanyang mga mata, bukas ang kulungan ng ahas. Nanlamig ang buong katawan niya. Sa isang iglap, pumasok sa isip niya ang pinakamasamang posibleng mangyari. Mabilis niyang tinawag ang kanyang asawa. Nagmamadali silang tumakbo. Ang una nilang pinuntahan, ang kwarto ng sanggol. Sa kanilang paggaan ng loob, nakita nilang ligtas ang bata, mahimbing pa ring natutulog. Pero si Coco, wala siya roon, wala kahit saan. Habang nag-iikot sila sa sala, nanginginig sa takot, napansin nila ang ahas sa ilalim ng sofa. Nakapulupot ito at malaki ang tiyan, tila bagong kumain. Doon na sila kinabahan. Kasabay ng pagkabigla at takot ay ang paghina ng tuhod ng ina. Agad nilang binalikan ang C C T V footage, umaasang makahanap ng sagot. At doon nila nakita ang buong trahedya, ang buong katapangan. Nakita nila kung paano lumaban si Coco. Paano niya sinubukang protektahan ang sanggol. Paano siya nasaktan. At sa huli, paano siya nawala. Niyakap ng mag-asawa ang isa't isa habang umiiyak. Si Coco, ang kanilang maliit na bayani, ang nagligtas sa kanilang anak. Isinakripisyo niya ang kanyang sarili. Agad silang tumawag sa wildlife authorities. Isinuko nila ang ahas, kahit pa ilang taon nila itong inalagaan. Napagdesisyunan nila na ang isang hayop na maaaring magdulot ng ganitong uri ng panganib ay hindi na dapat manatili sa kanilang tahanan, kailanman. Pero ang pinakamabigat na pasanin sa kanilang puso ay ang pagkawala ng kanilang pinakamamahal na aso. Gumawa sila ng isang maliit na memorial para kay Coco. Naglagay sila ng kanyang larawan, mga sariwang bulaklak, at ang maliit na laruan na paborito niya.
Araw-araw silang nagpapasalamat sa kanya. Dahil alam nila, kung hindi dahil kay Coco, baka ibang kwento ang kinakaharap nila ngayon. Baka wala na ang kanilang anak. Si Coco, ang maliit na asong hindi tumakbo, hindi nagtago, at hindi nagdalawang isip na isakripisyo ang sariling buhay para sa pamilyang minahal niya ng buong puso. Hindi kailanman matutumbasan ang puso ng isang tapat na aso. Minsan, ang tunay na bayani ay hindi nakasuot ng kapa, kundi may buntot at maliit na katawan, pero may pusong mas malaki pa sa isang tao. Kung ikaw ang may-ari ng isang alagang katulad niya, ano ang gusto mong sabihin kay Coco, ang asong lumaban para sa buhay ng isang sanggol? I-comment mo sa ibaba. Maraming salamat sa panonood.